Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon, tara kunin mo na mga 4 digit lucky numbers at congratulations muna po sa mga nanalo po ng mga 3 digit lucky numbers kahapon po, hello po at sana ngayon pong 4 digit naman, ikaw naman po ang palarin eto na po, ang 4 digit lucky numbers, Japan 0296, Italy 1735, Germany 1183, Korea 5372, Greece 2611 1 Canada 1449 Mexico 9398 Australia 3715 New Zealand 2526 India 1774 Philippines 1539 Thailand 3075 Taiwan 0962 Malaysia 8375 Dubai, 2 Hong Kong, 3138. Singapore, 5 China, 9205 Texas eto Texas, 7188. Israel, 3074. Las Vegas, 2605. Saudi, 1811. 8 Ayan mga kalaki, kompleto pa mga 4-digit lucky numbers takbo na sa yung outlet, good luck.